Ang RIP Twitter ay nagtetrend sa platform mula nang lumabas online ang mga chismis tungkol sa mga hakbang na ginawa ni Elon Musk, ngunit bakit lahat ay gumagamit ng hashtag na yon? Noong November 18, ang mga ulat mula sa BBC ay nagmungkahi na ang mga kawani ay nalock sa labas ng mga opisina ng Twitter hanggang sa susunod na linggo. Bagamat hindi ito nakumpirma, ang mga tao ay mabilis na naniwala sa di pa kumpirmadong balita sa social media. Kasabay nito, ang tweet ni Elon ay tila nagdagdag ng karagdagang gasolina sa apoy na sa huli ang dahilan kung bakit sinimula ng mga tao ang pagkalat ng hashtag na RIP Twitter. Ang isang tweet na ibinahagi ng may-ari ng Tesla ay kasama ang isang meme na nagpakita ng isang lapida at isang pares ng mga tao na nakatayo sa paligid nito. Binago niya ang larawan para ilagay ang Twitter logo sa ibabaw ng lapida at mukha ng isang lalaking may hawak na peace sign. Ang meme ay humantong sa ilang mga RIP na mensahe na pumalit sa social media. Sa sandaling kinuha ni Elon ang Twitter, nilinaw niya na maraming pagbabago ang gagawin sa platform upang matiyak na magagamit ito ng lahat. Nagsimula siya sa pamamagitan ng paglalagay ng $8 na singil para sa lahat ng account na gustong manatiling na-verify sa platform. Nilinaw nga niya na magbabago ang mga presyo ayon sa bansa. Kasabay nito, nabanggit ni Elon na medyo mabagal ang app sa Android at tiniyak sa mga user na aayusin ang mga ito. Itinuro din ni Elon na ang mga account na lumilikha ng mga parodies ay kailangang banggitin ito sa kanilang bio o kung hindi ay maban sila sa platform. While the $8 fee for a verified account came as a shock to many, there were a couple of features that the Tesla owner promised to anyone who wouldn't mind spending a few dollars. Itinuro ni Elon na ang mga taong na-verify ay magkakaroon ng prioridad sa mga replies, mentions, and searches. Ginagawa ito upang matiyak na may mas kaunting mga mensaheng spam na nagpapalipat-lipat sa platform. Ayon pa sa kanya, nabanggit niya na ang mga user na ito ay mag-e-enjoy sa kalahati ng maraming mga ad habang nakakakuha din ng freedom na mag-post ng mga mahahabang video. Kaya siguro nag-trending at may lumabas na #RIP sa Twitter ay dahil sa mga bagong patakaran nito na kailangan magbayad ng $8 para ma-verify ang iyong account.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!